Mga katakaw-takot, kung mayroong bumabagabag sa iyo, may mga nakakahilakbot kayong karanasan, i-share na yan. Huwag solohin. Huwag sarilihin, baka atakehin ka sa puso. Halika, kwentuhan tayo sa kasagsagan ng dilim. Baybayin natin ang kadiliman habang nakikinig sa nakakapanindig balahibo mong experience. Masarap ang kwentuhan habang tayo ay humaharurot sa takot, lalo pa kung hawak ko ang manibela ng lagim. Send na yang mga nakakasindak na stories nyo sa takawtakot at gmail dot com para naman makisigaw at makitakot na rin ang iba. It all started noong dalawang libo at dalawamput isa, bare months na nun, that time buhay pa ang kuya ko, live-in partner ng ate ko, so doon natutulog si ate, call center ang ate ko and yun din trabaho ng kuya ko. Since nag-live-in sila, kaya ako na nag-take over sa kwarto ni ate, malaki yung room tapos ako lang mag-isa. Tatlo yung Durabox niya kasi yung ate ko mahilig sa damit, tinamad siguro magdala kaya iniwan niya. Mahilig ako magpuyat to the point na ten A M na ng umaga, ako nakakatulog, pero that time is nagplan na ako matulog around two twenty-five A M. Then, chinarge ko phone ko, tapos sa upuan ko pinatong para madampot ko in case di ako makatulog, ako lang mag-isa nun. Kasi may namatay sa family side ng lolo ko kaya nasa lamay ang buong pamilya. It was weird, wala pa akong gaanong kaibigan that time, pero may tumawag sa akin mga alas dos y media ng umaga. Hindi ko sinagot kasi gusto ko nang matulog, pero di naman ako makatulog. Hanggang nakaidlip ako noon at nagising ako na three A M na. Tapos may tumawag ulit, iniisip ko na baka si ate yung tumatawag at dito makikitulog, kaya sinagot ko, kaso yung pagsagot ko is iyak ng lalaki ang narinig ko. Then sabi ko, hello, sino to? Sabi niya, sagutin mo na ako, tapos nagulat ako, kasi wala akong manliligaw that time, nataranta ako, sabi ko ulit, sino to? Tapos ang sagot sa akin, di ka makatulog, alam ko. Minamasdan kita, so ayun, doon na nag-sink in sa akin na creepy yung kausap ko, bago ko pa ibaba ang phone, sinabi pa siya na sagutin mo na ako. Pinatay ko na ang phone, tapos hindi na ako makatulog. Mga dalawang araw ang makalipas, may tumawag ulit sa akin, di pa nakauwi family ko dahil nandun sila uma-attend sa libing. Around one A M, kausap ko ang isang online friend ko sa G C, tapos may biglang tumawag, ibang number naman. This time is the same pa rin na umiiyak siya, sabay sabi na, kailan mo ba ako sasagutin?
So may idea na ako kung sino yon, siya yung tumawag sa akin nung nakaraan, may binanggit siyang name ng babae, pero hindi ko pangalan. Blinak ko na naman phone number na gamit niya, pero kinuwento ko sa online friends ko. Noong third time na siyang tumawag, ibang number na naman, pero this time nagkakape na ako sa kusina tapos nandito na rin ang family ko, pero madaling araw lang talaga siya tumawag. Dito kinabahan na ako kasi nasagot ko yung tawag, di ko naman alam na siya yon. Pagsagot ko sabi ko agad, hello po, sino po sila? Tapos sumagot sa akin yung lalaki, hindi na siya umiiyak, sabi niya, mahilig ka pala sa Kopiko Brown, pangatlo mo na yan ha. Kaya tinurn off ko agad ang cellphone, kasi baka nga nasa paligid lang siya at pinagmamasdan ako. Alam niya kung pang ilang kape ko na, tapos alam pa niya pa kung anong brand ang ininom ko. Kinaumagahan, nag-decide na ako na sabihin kina mama ang nararanasan ko kasi natatakot na ako. Sa room na nina mama ako natulog noong time na yon, naglalaba si mama ng madaling araw around four A M, tumawag ulit siya, ibang number na naman, nag-change na ako nito ng new SIM card ha. Pero narinig pala ni mama ang pagring ng phone, kaya si mama na ang kumausap sa tumawag. Sabi nung tumawag, jowa ko raw siya, tapos binanggit pa niya ang full name ko, eh siyempre nag-deny ako kay mama, never akong nakikipagkilala sa phone, pero di ko alam bakit kilala niya ako pati ang new number ko. Mangiyak-ngiyak na ko noon, kasi ayaw akong paniwalaan ni mama, na di ko kilala yung caller ko pag madaling araw, pag i-explain ko pa kay mama. Sinigawan ko na yung tumatawag kasi, galit na galit ako, then pinatay niya yung call. After a month, hindi na siya tumatawag. February two, twenty twenty-two, nag-message siya sa akin gamit na naman ang ibang number. Sa message niya nakalagay doon yung name niya tas galit siya sa message. Kaya na-check ko ang Facebook niya using his name at nagulat ako. July sixteen, twenty twenty-one ang huling post sa Facebook niya, then pag-scroll down ko, post pala yun sa wall niya ng friend niya, mahaba ang post about him, at doon ako nang hilakbot, kasi patay na pala siya noong Hulyo labing-anim na, dalawang libo at dalawamput isa pa. Ang dami kong tanong, paano niya nakuha number ko? Sino yung tumatawag sa akin? Paano niya nalalaman ang ginagawa ko? Hanggang ngayon, di ko pa rin makalimutan yon. Hindi na siya tumatawag, pero yung messages niya sa akin meron pa.
Di ko nire-replyan kasi hindi ako nagpapalod kahit may SIM ako, nasanay kasi ako sa wifi. Ngayon lang ako naglakas loob na ikwento to family at friends ko lang nakakaalam ng kwento na to. If may alam kayo or may experience about sa ganito, please paki-share na rin dito. Para malaman kong hindi ako mag-isa na naka-experience ng ganito. Salamat po. Galing akong S M Fairview at sasakay ng jeep na may signboard na Cubao Ali Mall. Dala ang guarantee letter galing sa P C S O, pupunta akong sa isang pharmaceutical office para i-claim ang gamot na guaranteed ng P C S O. Hindi pa puno ang jeep pero arangkada na nang may sumakay na isang ale. Nakapwesto ako sa likod ng driver at hindi pa nakakaupo si Manang pero mabilis na ito agad pinaharurot ng driver. Di ko akalaing hataw pala ang nasakyan ko. Huminto siya at sinigawan ng isang manong na gumagawa ng signboard sa tabi ng kalye. Hoy! Gawa mo nga ako Cubao Ali Mall at Philco, sigaw ng driver. Wala akong materyales, tugon ni Manong. Ah! Putang ina! Problema mo yan, gumagawa ka ng signboard tapos wala kang materyales. Buwang ka. Mura pa nung driver. Harurot ulit ang jeep. Wala siyang pakundangan kung saan sumusuksok. Mapapakapit ka na lang dahil masusubsob ka talaga. Bandang S T nagsabi at sumigaw na ang ale na bagong sakay. Manong sukli ko. Pero bakit parang ako lang nakakarinig? Inaantay kong may magsabi na kuya sukli daw po ni Manang, pero hindi umiimik yung iba niyang katabi. Umabot na kaming North Fairview. Sige pa rin siya sa paghingi ng sukli. Lumingon ako sa kanya at nakita ko siyang nakatingin sa akin ng masama habang kinukuya-kuya ang paa. Pakiramdam ko inaantay niyang sabihin ko sa driver. Nang sinabi ko sa assistant ng driver na hinihingi ng ale ang sukli niya, lumingon ito sa akin at sabay tanong. Sinong di pa nasuklian? Pagturo ko sa ale, biglang kinatok ng ale ang kisame ng jeep ng napakalakas. Bigla din paglingon ko sa driver dahil nawala ng kontrol sa manibela. Sigawan ng lahat at sabay ng pagtawag sa pangalan ni Jesus. Maayos kaming naigilid. Lahat kami pinababa. Takot na takot sa nangyari. Humingi ng dispensa ang driver. Yung makina ng jeep biglang umusok. Pumutok ang isang gulong sa dulong kaliwa ng jeep kung saan nakapwesto yung ale.
Lahat kami nagbabaan. Maraming nasaging sasakyan ang jeep at lahat yun kinausap ng driver. Hinanapan kami ng backrider ng lilipatan na jeep. Lahat kami isa-isa nagsiakyatan, binigay ng backrider ang pera sa driver ng bagong jeep. Bago makaalis, nagtanong sa akin ang backrider, yung assistant ng driver. Te, sino yung sinasabi mong di pa nasuklian? Sabi ko, yung ale sa dulo. Tumingin ako sa ibang pasahero kung nakasakay na ba siya. Paglingon ko sa jeep, andun pa rin siya. Ayun po yung ale, sabay turo ko. Sinagot ko ng backrider na, puyat ka ba te? Wala nang laman yung jeep. Pagtingin ko ulit, wala na yung ale. Habang papalayo ang jeep na sinakyan namin, kinausap ako ng isang lalaking may edad na. Nakita mo pala yun? Di ka ba natakot? Wasak ang ulo ng matanda. Ano po? Normal na pasaherong matanda ang nakita ko. Hindi po wasak ang mukha niya, tugon ko. Sa susunod kasi tingnan mo na lang kung nakalutang yung paa, dagdag pa nito. Pero nakita ko po siya, nagkukuyakoy po siya kanina ng paa niya, pagkontra ko kay Manong. Oo, nagkukuyakoy, pero nakasayad ba? Sa susunod kasi mas tingnan mo na lang ang paa kung nakasayad ba sa lupa o sahig. Muntik na tayo mapahamak. Hindi lang din pala siya ang nakakita, pati ang isa pang babae na sumang-ayon na wasak ang ulo ng matanda at nabalatan din ang pisngi para makita ang gilagid. Yan ang description nila sa ali. Nakarating rin ako sa pupuntahan kong maayos. Nagpasalamat na lang ako na ligtas kami lahat ng lulan sa jeep. Hindi ko alam kung babala ba yon o sinagip kami sa nakatakdang aksidente ng ali na yon na nakisakay sa amin. Late na akong nakauwi galing sa work from Binondo. Actually sanay na naman ako maglakad from Binondo to Recto kanto ng Avenida dahil dito ako sumasakay papuntang Cubao. Madalas ginagabi ako pero never ako natakot kasi madami akong kasabayang maglakad. Pero nung gabing yon, alas dos na ng umaga natapos ang overtime ko, ayoko rin namang mag-grab at ang mahal. Kaya as usual naglakad ako. Nasa kahabaan na ako ng Avenida malapit sa Raon nang biglang may sumitsit sa akin, malakas, sitsit ng babae. Di ko pinansin. Sanay na ako sa mga pokpok sa Avenida. Nandiyan babatiin ka, kikindatan, ngingitian at aalukin ng short time, pagmamalasin ka, baka hold up pa ang abutin mo. Tuloy ang lakad ko at napansin kong may pasalubong sa akin.
Babae, mukhang sexy ang kurbada ng katawan sa hapit nitong kasuotan. Pagtapat nito sa akin ay nagsalita ito, di ko tiningnan kasi ayokong huminto pa ito at patuloy akong kausapin. Nagmamadali ka ba, Pogi? Usap muna tayo, sabi ng pokpok sa akin. Tuloy lang ang lakad ko na parang walang narinig. Lumabas ako ng bangketa para sa kalye na maglakad. Ilang metro pa lang ang nalalakad ko sa kahabaan ng avenida nang biglang may bumagsak sa harapan ko. Tao ang bumagsak, babae. Halos mawarak ang katawan nito sa lakas ng impact sa sementadong kalsada. Hindi ako nakakilos. Hawig ng nahulog na babae yung pokpok na nasalubong ko kanina. Yung porma, siyang siya. Nanigas ako sa kinatatayuan ko. Nang biglang may humatak sa akin patabi ng kalye. Isang matandang vendor, muntik na raw kasi ako masagasaan ng parating na jeep dahil nakatayo lang daw ako sa kalye. Sabi ko, yung babaeng tumalon mula sa itaas ng building, bumagsak sa harapan ko. Napailing na lang ang matanda. Sabi nito, nagpapakita daw talaga ang babaeng yon kada anibersaryo ng kamatayan niya. Nabagan siya daw ito ng mga pulis, natakot daw ito, tumakbo at umakyat sa fire exit ng isa sa mga luma at abandonadong building sa avenida at dun tumalon. Natakot ako, at the same time, thankful na safe ako.